Kanselado ang ilang pasok sa Davao City matapos tumagilid ng ilang school building. Sinabi naman ng D P W H na ligtas gamitin ang mga kalsada at tulay sa Davao Region. May detalye si Jay Lagang ng P T V Davao.
Kinumpirma ng tagapagsalita ng Department of Public Works and Highways Region eleven na si Dean Ortiz na ligtas gamitin ng mga sasakyan at motorista ang lahat ng national road at tulay sa Davao Region. Ito ay matapos naranasan ang magnitude seven point four na lindol sa Hinatuan, Surigao del Sur na naramdaman din sa Davao Region. Wala mang major damage pero nilinaw din ng D P W H Region eleven na tanging mga light vehicles lamang muna ang maaaring dumaan sa southbound lane ng Bolton Bridge sa Davao City.
Ang naguba ato is ang expansion joint lang niya. So sa katong both approaches, but that can be repaired.
Nagagamit na rin ngayon ang overpass dito sa Barangay Matina Crossing na isinara pansamantala dahil sa epekto ng lindol. Pero ang overpass dito sa Barangay thirty-nine D sa Davao City nananatiling sarado alinsunod sa direktiba ng City Disaster Risk Reduction and Management Office.
Disalignment of the columns. So it needs for a, a retrofitcation siguro, i-retrofit na siya before na ipagamit sa public.
Sinuspindi ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ang pasok sa lahat ng antas ng paaralan sa Davao City. Kabilang na dito sa Carlos P. Garcia Senior High School sa Poblacion District kung saan makikitang nakadikit na ang gutter ng kanilang School Building B sa katabi na gusali. Ito ay dahil dahan-dahan na umanong tumagilid ang building na ito dahil sa sunod-sunod na lindol.
We requested for geotechnical analysis sa D P W H, o soil analysis.
Ang ipinatupad na class suspension at ang pagpapatupad ng work from home arrangement sa mga government office sa Davao City, malaking tulong sa nagpapatuloy na assessment ng C D R R M O.
Because it's uh, uh, to give ample time po for the assessment team to conduct uh, e evaluations and uh, uh, inspection sa mga buildings, especially sa mga schools.
Maliban sa Davao City ay nagpatupad din ng class suspension ang iba pang mga local government unit sa iba't ibang bahagi ng Davao Region dahil sa patuloy na mga aftershocks. Mula sa P T V Davao, Jay Lagang para sa Bayan.